Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. At uh, yung balita nga niya, no, na yung mga binhing triple two at S L nineteen na ipinamahagi sa Barangay Subol mula sa D A, no, na hindi tumubo, papalitan pagkatapos pa ng distribution schedule. Pero yung mga magsasaka, nakabili na ng sariling binhi at yung iba nga ay nakapunla na. Sige. Uh, ang detalye ng balita ay hatid sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Papalitan ng D A Guimba ang mga binhing ipinamahagi sa mga magsasaka ng Barangay Subol, Guimba. Ito ang mga binhing tri-, uh, tri-, triple two na inbred at S L nineteen H na hybrid. Kinumpirma ito ni Barangay Councilor Emiliano Amboy Valdez na siya ring head ng Komite ng Agrikultura sa barangay. Ayon sa konsihal, kahit na mai-report niya agad na hindi tumubo ang binhi, sinabi ni Guimba Municipal Agriculturist Nida Lanuza na tatapusin muna ang distribution schedule pagkatapos ng last batch ng mga farmers na pamamahagihan ng binhi. Sisikapin din daw na maibigay sa mga magsasaka ang kaparehong binhi. Apat na magsasaka sa barangay ang nakakuha ng binhing hindi tumubo para sana ngayong wet season. At dahil nakahanda na ang pagpupunlaan ay napilitan na silang bumili ng binhi. Kasama dito sina Ginoong Alfredo Valdez, Joel Ischoco, Salvacion Ischoco at si Romeo Bernabe. Ang binhing natanggap ay may harvest date na October thirteen, fifteen, twenty twenty-three mula sa Bulacan. Ayon pa kay Gagawad Valdez, papalitan ang mga ito ng bagong binhi na mula sa kakaani lamang ngayong cropping. Dito na mismo sa kanilang barangay ang pagpapalit nito at wala nang iba pang dokumento na hahanapin maliban sa binhi. Natanong din natin kung ang mga binhi na ito ay magagamit pa sa susunod na cropping sa dahilang hindi na ito mayahabol dahil mga nakapagpunla na rin. Ayon sa kanya, magagamit pa ito sa susunod na cropping. Dito sa Barangay Subol ay may mahigit dalawang daan na magsasaka ang naka-enrolled sa R S B S A. At ngayong araw ay nasa ikaapat na batch na silang nabibigyan ng mga libreng binhi. Nakapagpamahagi na ng one hundred eleven kilograms na S L sixty-eight, one hundred eighty-six kilograms na U S eighty-eight, three hundred two kilos na Hadiles, twelve bags and six kilos na S L nineteen H, thirteen bags and nine kilos bio-rice para sa forty-nine na magsasaka. Tuloy-tuloy pa rin ang distribusyon hanggang sa matapos ang dalawang batch na natitira. At yan ang update natin mula dito sa Barangay Subol para sa mga naghihintay ng kasagutan kung ano ang gagawin sa mga binhi na hindi tumubo. Ito po ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Yan. So, ah, uh, na, nakausap mo ba yung mga magsasaka na kung anong gagawin nila dun sa <laughs> mga binhing uh, matatanggap nila pero huli na?
Sabi nila ay pwede daw ipakiskis.
<laughs> uh, baka, uh, kung pwede daw ipakiskis. Pero if uh, if ever ba sa, tinan, uh, tat, itatanim din kaya nila yon? Kasi uh, kung bagong ani, pwede pa naman yun eh. May anim na buwan eh, di ba? May anim na buwan na leeway yun eh.
Oo.
Na yung mga binhi, kung bagong ani dito mismo sa Guimba, sabi ba?
Oo.
Yun. So, di kahit pa paano, <laughs> may magagamit sila sa susunod na cropping, pero yun nga, huli na. Uh, hindi daw, hindi daw kaya kaya na ibigay na sa kanila ngayon?
Ano kasamang Army?
Sa bagay, uh, um, kung bakit kailangan pang hantayin na tapusin yung distribution schedule?
Ayun nga eh, siguro hihintayin nila yung mga matitira.
Mm-mm. <laughs> Kung may extra. Eh, paano kung walang matira, di hindi, hindi rin mabibigyan?
Ah, kung may matitira. Ayun, walang na, walang nabanggit si Kagawad Valdez kanina.
Oo.
Basta sabi niya, sinisiguro niya na tatapusin daw muna ang distribution.
Mm-mm. Yung bang mga binhing hindi tumubo, nasaan na? Pinakain sa bibi? O ibi, ibinalik?
Hindi, hindi. Kasi hahanapin yung kasamang Army. Isusoli yun, papalitan.
Ah, ibabalik sa kanila, sa D A, sa M A O.
Oo, ipapakita daw nila yon.
Ah, na hindi tumubo talaga. O di, ano, ano na itsura nung ibinabad nila?
Oo, oo, oo.
Bulok na yon, malamang.
Maitim, maitim kasamang Army, pero kami nga rin, iti, uh, ipinagplastic namin para may ebidensya.
Mm-mm. Oo. Sige. Ayan, okay. Si, di, yung kailan nagpunla itong mga magsasakang apat na ito? Tapos na sila, no?
Oo, oo, oo.
Na-transfer na ba yung mga palay nila? Nalipat tanim na?
Ah, hindi pa. Ah, kasalukuyang pinapatubigan pa dahil hindi pa naman, hindi pa naman time para anuin.
Hindi pa naman. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, uh, ano ba 'yon? Ah, sikain.
Mm-mm. Sige. Maraming salamat, Arya Lea.
Maraming salamat kasama Army.
Okay.